Magandang araw sa lahat. Sa nakaraang episode, sinimulan na ni Nan Ziying na gumawa ng mga formations at una na doon ang one point five million Elemental Sword Kai formations. Papunta sa tatlumpung kilometro radius. Kasunod nito, inutusan ni Nan Ziying ang Beast Tides na higpitan ang bilog. At pagkatapos ay gumawa ulit siya ng one point five million Gnarled Earth Spike formations papunta sa tatlumpung kilometrong radius. Higit pa rito, nagpadala din si Nan Ziying sa layong tatlumpung kilometrong radius ng one point five milyong Frostbite formations at one point five milyong Thunderbolt Barrage formations. Pagkatapos ng lahat ng formations, pinatayo ni Nan Ziying ang kanyang forbidden spell, Earth Element at sinabing, mula sa pangunahing kaguluhan ng langit at lupa, ang mga sinaunang tao ay babangon muli. Kasunod nito, inactivate na ni Nan Ziying ang tatlong milyong Undead Amplification Formation sa tatlong daang kilometrong radius. Kaya naman, ang mga espiritong ito ay talagang nabigla sa ginawa ni Nan Ziying. Gayunpaman, sinabi ni Ying Xing sa kanyang mga nasasakupan na wala nang pagpipigil. Dagdag pa niya, iyon na ang kanilang pagkakataon. Kaya't inutusan niya silang mag-charge, sumulong ng walang pigil na puwersa, at ilabas ang lakas ng Yan at Huang. Dahil dito, tumaas ang abilidad na antas ni Nan Ziying sa lima bilang isang Formation Master. At dahil doon, nagkaroon siya ng panibagong formation na king tawagin ay Colossal Beast Slayer Formation, fifty times Amplification Formation. Gayunpaman, ayon sa sistema, ang bawat formation ay kumukonsumo ng animnapung pinagmulang bato o source stones. At ang formation ay maaaring isalansan ng walang katiyakan. Sa kabilang banda, ang susunod na antas ay kinakailangang mag-deploy ng limampung milyong mga formations. Samantala, ayon kay Nan Ziying, iyon ay nasa tamang oras. Bigla-bigla, inactivate ni Nan Ziying ang tatlong milyong Colossal Beast Slayer Formation. Sa kasamaang palad, wala nang sapat na mga batong pinagmulan o source stone si Nan Ziying upang matugunan ang mga kinakailangan sa formation. Dahil meron na lamang siyang tatlumpu't anim na milyong source stones. Kaya naman, napatanong na lamang si Nan Ziying at sinabing, insufficient source stones. Masyado ba akong nagmamadali? Sa kasalukuyang panahon, sinabi ni Nan Ziying na mas mabuting tipirin niya ang kanyang mga mapagkukunan. Pagkatapos nun, biglang inactivate ni Nan Ziying ang kanyang tatlong milyong Beast Tides, single target, ten times amplification formation. At dahil doon, lubhang lumakas ang mga halimaw ni Nan Ziying. Samantala, may natitira pang anim na milyong source stones. Higit sa sapat upang mag-set up ng mga formation ng amplification sa buong pader ng syudad.
At ito na ang huling alas na baraha ni Nan Ziying. Limampung beses na pagbuo ng amplification, isang daang beses na overdrive. Iunat ang mga ito tatlumpung kilometro sa kahabaan ng pader ng syudad. Sambit ni Nan Ziying. Sa kabilang dako, naramdaman kaagad ang mga taong ito na ang kanilang benefactor ay nag-set up ng napakalakas na amplification formation sa buong pader ng syudad. Sabi pa ng ilan sa kanila, ramdam na ramdam nila ang pagtaas ng enerhiya. Sa kabilang banda naman, ayon kay Su Changge, nag-iwan sa kanila ng trump card ang kanilang benefactor para sa ikapitong linya ng depensa. Alinsunod kay Commander Wang Zai, sa wakas ay alam na niya kung sino ang benefactor sa sandaling iyon, at naiintindihan din niya kung bakit gustong patayin ng benefactor ang satellite communications. Dagdag pa niya, isang Diyos na may limang kakayahan sa isang katawan. Ituturing siya ng mga tao na isang anomalya, lalo na ang mga dayuhan o mga aliens. Ironic, di ba? Kakaiba ang mga tao, laging umaasa na may Diyos na magliligtas sa kanila. Pero kapag may lumitaw na tunay na Diyos, madali silang natutupok ng takot at ang pagnanasang wasakin. Wika pa ni Su Changge. Samantala, ayon kay Qin Ying, hindi nagpapigil ang benefactor sa oras na iyon, hindi lang dahil kinakailangan ng sitwasyon. Dagdag naman ni Qin Soi, kundi dahil nasa frontline sila. Mas pinagkakatiwalaan niya sila kaysa sa mga panloob na teritoryo. Gayunpaman, sinabi sa kanila ni Su Changge na sinabi ng benefactor na ipaubaya iyon sa kanya, kaya sinabihan niya sila na gagawin nila iyon. Bilang karagdakan kay Su Changge, may tatlong oras pa bago magmadaling araw. Dapat nilang gamitin ang mga oras na iyon upang magpagaling at magpahinga. Hindi nila pwedeng sayangin ang kabaitan ng benefactor. Sa kabaligtaran, ayon kay Nan Ziying, wala na siyang pinagmulang mga bato o source stones ngunit mayroon pa rin siyang natitirang lakas sa loob niya. Dagdag pa niya, kahit usher lang, buburahin niya ang mga aliens na iyon. Pagkatapos nun, sinimulan na naman ni Nan Ziying na atakihin ang mga dambuhala at makapangyarihang mga halimaw na ito gamit ang kanyang usher. Sa kabilang banda, napasabi si Nan Shanhong na ipinagmamalaki niya ang batang iyon. Agad namang sumagot si Lao Zhang at sinabi kay Nan Shanhong na dapat lang. Dahil, ayon sa kanya, nailigtas nga niya ang kanyang buhay, kung tutuusin. Gayunpaman, tinanong ni Lao Zhang si Nan Shanhong kung hindi ba't medyo sobra kung tatawagan niya siyang bata, lalo pat isa siyang divine level prodigy. Ano ba ang itatawag ko sa kanya, ama? Wika pa ni Nan Shanhong. Kaya naman eh napatawa na lang si Lao Zhang. Sa kabilang dako, makikita natin ang isang doktor na babae na nagngangalang Wu Tuo. Ayon kay Wu Tuo, pagod lang si Chu Tian, ngunit hindi nanganganib ang kanyang buhay. Dagdag pa niya, naroon siya, at ang kanyang mga kapatid ay nasa labas.
Kaya sinabi niya kay Chu Xinghe na hindi niya kailangang mag-alala. Bukod dito, sinabi din ni Wo Tuo na malapit na ang bukang liwayway. Kaya't sinabihan niya si Chu Xinghe na magpahinga na, dahil dalawang araw na siyang gising. Ngunit agad na sumagot si Chu Xinghe at sinabing alam niya, at natutuwa siya na naroon ang kapatid ni Wo Tuo. Subalit sinabi din ni Chu Xinghe na hindi niya dapat pag-aksayahan ng panahon at lakas iyon dahil ayon sa kanya, sa bandang huli, sobrang hina nila. Well, alam mo na may kasabihan na, ang matalinong pag-iisip ay madalas na nakakatugon sa isang maagang pagtatapos. Narinig mo na ba ito? Huwag na lang. Alam kong hindi kita makukumbansi. Gawin mo ang sa tingin mo ay pinakamahusay. Sagot naman ni Wo Tuo. Pagkatapos nun, sinabi ni Wo Tuo kay Chu Xinghe na aalis muna siya upang asikasuhin ang iba pang mga sugatan. Agad namang sumang-ayon si Chu Xinghe. Ngunit bago pa man makaalis si Wo Tuo, sinabi niya kay Chu Xinghe na naniniwala siya, sa kaibuturan, nagpapasalamat ang kanyang kapatid sa kanya. Sumagot naman si Chu Xinghe at sinabi na alam niya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nagising si Chu Tian at agad na tinawag ang kanyang kapatid. Kasunod nito, tinanong ni Chu Tian ang kanyang kapatid kung gaano siya katagal na wala ng malay at kung ano na ang mga nangyayari sa mga labanan. Tinanong din niya ito kung nakikipaglaban pa ba si Nan Ziying sa labas ng mga sandaling iyon. Higit pa rito, ayon kay Chu Tian, marami sa mga kakayahan ni Nan Ziying ang nangangailangan ng source stones, at dahil nagmamadali silang pumunta doon, nag-alala si Chu Tian. Sa isang iglap, sinabihan ni Chu Xinghe ang kanyang nakababatang kapatid na si Chu Tian na maghintay doon at sinabihan din niya ito na babalik siya kaagad. Samantala, sa kabilang dako, sa wakas, ang alon na ito ay halos tapos na, at hindi ito naging madali. Buong magdamag ako na nandito, wika pa ng ating bida na si Nan Ziying. Sa hindi inaasahan, biglang sumulpot si Chu Xinghe sa likuran ni Nan Ziying at sinabihan niya si Nan Ziying na nagising na si Chu Tian kaya maaari na silang umalis. Bilang karagdagan kay Chu Xinghe, sa paggamit ng Annihilation Formation sa harapan, Undead Spirits at Beast Tide sa likuran, maayos na nailatag ni Nan Ziying ang mga bagay. Ngunit sinabi rin ni Chu Xinghe na wala doon ang kailangan ni Nan Ziying. Kaya't sinabi niya sa kanya na magmadali na bumalik sa kanyang larangan ng digmaan o battlefield, dahil doon nakasalalay ang kinabukasan ng sangkatauhan. Higit pa rito, sinabi ni Chu Xinghe kay Nan Ziying na bibilhan nila siya ng maraming oras hanggat maaari, at gagawin nila ang kanilang makakaya para manatiling buhay upang muling makasama siya. Pagkatapos nun, tinanong niya si Nan Ziying kung tama ba siya na ang amplification formation sa pader ng lungsod ay ang huling alas.
Pagkatapos ay sinabi niya na kung iyon ay bumagsak, sila ay otres. Lagi ka talagang masinsinan at maselan, inaasikaso ang lahat. Hindi ka ba napapagod? Tanong ni Nan Ziying kay Chu Xinghe. Agad namang tumugon si Chu Xinghe at sinabing kung ito ay makapagbibigay ng kapayapaan ng isip sa mga tao, masaya siyang gawin ito. Dahil doon, pinasalamatan ni Nan Ziying ang kanyang breeder na si Chu Xinghe. Gayunpaman, bago umalis si Nan Ziying, sinabi sa kanya ni Chu Xinghe na hiniling sa kanya ng isang matandang sundalo na magpasa ng mensahe sa kanya. Bastos ka, magkikita tayong muli pagkatapos ng digmaang ito. Magluluto ako ng ilan sa aking mga specialty dish. Mensahe ng ama ni Nan Ziying na si Nan Shanhong. Pagkatapos nun, may ibinigay si Chu Xinghe kay Nan Ziying. Kaya laking gulat niya nang mabasa niya ang mensahe ng bastos na babae. Makalipas ang ilang minuto, sa bahay Katayan o slaughterhouse, si Nan Ziying ay meron na lamang natitirang walumpung milyong source stones. At ayon sa kanya, ang pag-asa sa mga formation ng slaughterhouse na nag-iisa sa pag-ani ng mga pinagmulang bato ay masyadong mabagal. Kaya kailangan niyang paamuin ang susunod na beast tide ng mabilis. Bukod pa rito, ang mga undead spirits na tinawag niya kanina ay nasa frontline lahat sa sandaling iyon, kaya kinailangan ni Nan Ziying na mapunan sila ng mabilis. Pinalakas niya ang harapan, ngunit ang mga Xeno ay gagantay ng may mas malaking puwersa. Kaya nag-aalinlangan si Nan Ziying kung makakatagal ba sila. Sa kabilang banda, ayon sa kanya, ang ika-anim na linya ng depensa ay halos walang silbi. Kailangan niyang tapusin ang pagse-set up ng ikalimang linya ng depensa bago bumagsak ang ikapitong linya ng depensa. Sa kabilang dako, ayon kay Missus Wang, kakaibang bagay ang nangyayari sa lahat ng dako sa mga araw na iyon. Kagabi, noong ikapitong defense line broadcast, matindi ang labanan, at pagkatapos nun, boom! Nawala ang signal. Tapos nung umagang yun, bumalik na ulit. At may mga patay na na mga dayuhan o mga aliens sa lahat ng lugar. Alinsunod kay Missus Lee, parang pinagmumultuhan ang lugar. Gayunpaman, ayon kay Missus Wang, ang mga namatay lamang ay mga aliens. Kaya kung mayroon man, ito ay banal na intervention. Agad namang sumang-ayon si Missus Lee sa sinabi ni Missus Wang. Samantala, ayon kay Xiao Liu, mayroong higit pang mga kakaibang bagay kaysa doon. Kamakailan, maraming halaman sa hilagang kanluran ang nagmutate. Maging ang mga damo sa gilid ng kalsada ay naging malago at matutulis. Higit pa rito, ayon kay Missus Wang, hindi lamang mga halaman.
Kamakailan lamang, parang may nagising din sa kanya. Siya ay mas mahusay sa trabaho. Pakiramdam niya ay hindi nauubos ang kanyang lakas sa mga araw na iyon. Sa sandaling ito, sa isip ni Nan Ziying, tila sa bawat portal na binuksan ng mga aliens na iyon, tumataas ang espiritual na enerhiya ng mundo. Kaya habang lumalakas ang pagsalakay ng mga aliens, nagigising din ang mundo. At sa pagtingin dito, hindi lahat ng mga nangyayari ay masama. Bigla-bigla, tinanong ni Xiao Liu si Nan Ziying kung siya ba ay nasa bahay katayan muli sa buong magdamag na iyon. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na kailangan niyang alagaan ang kanyang sarili. Gayunpaman, sinabihan siya ni Nan Ziying na huwag mag-alala dahil uuwi siya para makatulog muna sa sandaling iyon. Makalipas ang ilang sandali, sinabihan ni Nan Ziying si Chu Tian na pupunta sila sa Meteor Valley. Dahil ayon sa kanya, oras na para paamuin ang isang grupo ng level seven na mutated giant eagles. Samantala, sa kabilang dako, isang buong beast tide ng mutated giant eagles ang umaatake sa ilang mga kalalakihan. Sa kasalukuyang panahon, patuloy na inaatake ng mutated giant eagles ang mga kalalakihang ito. Gayunpaman, nagawa pa rin ng lalaking ito na gamitin ang kanyang Grand Flood Fist Technique para atakihin ang mutated giant eagle na ito. Subalit ang pag-ataking iyon ay hindi man lang nakaapekto sa dambuhalang ibon. Kaya laking gulat ng lalaking ito at hindi siya makapaniwala na hindi man niya nagawang gasgasan ang halimaw samantalang siya ay isang level five esper. Gayunpaman, dahil doon, sinamantala ng mutated giant eagle ang pagkakataong atakihin ang lalaki. At walang nagawa ang lalaki kundi humingi ng tulong sa kanyang mga kasamahan. Ngunit walang may lakas ng loob na tulungan ang lalaking iyon. At kanya-kanya ng takbuhan upang makatakas ang mga lalaking ito. Mga duwag na walang bayag. Wala ni isa sa inyo ang handang tumulong sa kaibigan niyo. Wika pa ng dambuhalang ibon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang kulay lilang ilaw ang biglang lumiwanag mula sa himpapawid. At bigla-bigla, lumabas sa eksena sina Nan Ziying at Chu Tian at direktang inatake ni Nan Ziying ang mutated giant eagle na ito. Kasunod nito, agad na pinaamo ni Nan Ziying ang napakalaking ibon na ito. Pagkatapos nun, nagsalita si Nan Ziying at sinabing, "Mga Steel Giant Eagle, sundin na iyo ang aking utos. Huwag umatake sa mga lungsod o syudad, huwag saktan ang mga tao. Babantayan na iyo ang Meteor Valley, magtipon ng mga source stones, at maghintay ng karagdagang utos." Dahil doon, sa wakas ay halos mamax out na ang iba pang mga kakayahan ni Nan Ziying. Sa kabilang banda, talagang natuwa ang lalaking ito matapos makita si Nan Ziying. Tinanong pa niya ito kung siya ba ang maalamat na Divine Level Beast Tamer ng Northwest. Kaagad, inutusan ni Nan Ziying ang higanteng agila na palayain ang lalaki. Agad naman na sinunod ng higanteng agila ang utos ni Nan Ziying.
At binitawan ang lalaki mula sa himpapawid. Stupid eagle, ang laki mo, pero nasaan ang utak mo? Hindi mo ba nakikitang wala siyang pakpak? Ano pa ang hinihintay mo? Bilisan mo at iligtas mo siya, sambit ni Nan Ziying. Sa kabutihang palad, nailigtas naman ng dambuhalang agila ang lalaking ito. Sa puntong ito, tinanong ni Nan Ziying ang lalaki kung ayos lang ba ang mga natamo niyang pinsala. Kaagad, nagpasalamat ang lalaki kay Nan Ziying sa pagliligtas sa kanyang buhay. At ayon sa kanya, iyon ay isang mababaw na sugat lamang. Sa sandaling ito, tinanong ni Nan Ziying ang lalaki kung sino siya at kung ano ang ginagawa niya doon ng mag-isa sa mapanganib na teritoryo ng mga halimaw. Agad namang sumagot ang lalaking ito at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si Huang Jia. Ayon kay Huang Jia, hindi siya nag-iisang pumunta doon, tumakas lang ang mga kasamahan niya. Dagdag pa niya, sila ay mula sa angkan ng Huang ng mga panloob na teritoryo, mga nasasakupan ng prodigy na si Huang Ziyao. Ipinadala sila sa hangganan ng Northwest upang tuklasin at sakupin ang Spirit Mountains. Gayunpaman, tila naguluhan si Nan Ziying sa sinabi ni Huang Jia. Kaya ipinaliwanag sa kanya ni Huang Jia na ang espiritual na enerhiya sa ilang malalaking bundok sa hilagang kanlurang hangganan ay biglang tumaas sa huling dalawang araw. Bilang karagdagan kay Huang Jia, ang mga prodigy mula sa iba't ibang pamilya sa loob ng bansa ay nagmamadali sa hilagang kanluran upang kunin ang mga Spirit Mountains na iyon para sa kanilang paglilinang o cultivation. Samantala, sa isip ni Nan Ziying, ang biglaang pagtaas ng enerhiya ay dahil sa Void Gate, ang dimensional na lamat na binuksan ng mga Xeno. Bukod dito, kung si Nan Ziying ay magpapatawag ng isa pang alon ng mga undead na espiritu o undead spirit sa gabing iyon, kailangan niyang magamit ang Spirit Mountains para i-activate ang Undead Spirits Resonance Mode sa buong hilagang kanluran. Sa panahong iyon, maiaakyat na ni Nan Ziying ang isang milyong tao sa hilagang kanluran tungo sa pagiging Diyos. Dagdag kaalaman, siguro ang ibig sabihin ni Nan Ziying dito ay para maging divine level ang milyong mga tao. Sa puntong ito, inutusan ni Nan Ziying si Huang Jia na bumalik at sabihin sa angkan ng Huang na malaki ang silbi sa kanya ng Spirit Mountain sa hilagang kanluran, at walang sinuman ang pinapayagang kumuha ng mga ito para sa kanilang sarili. Sinabi rin niya sa kanya na kung sinuman ang sumuway, kahit na sinong angkan pa sila, papatayin niya sila ng walang awa. Sa isang iglap, agad na sumang-ayon si Huang Jia kay Nan Ziying at sinabing ihahatid niya kaagad ang mensahe ni Nan Ziying. Ang nakakagulat, biglang nakarinig si Nan Ziying ng mga boses ng pagsigaw mula sa kabilang bundok.
Kaya napaisip siya kung sila ba ang mga kasamahan ni Huang Jia na nakatakas kanina. Agad-agad, sumakay si Nan Ziying sa higanteng agila na ito at inutusan niya ito na dalhin siya patungo doon upang tingnan. Pagkalipas ng ilang sandali, nakita at natuklasan ni Nan Ziying ang mutated na makamandag na butiki. Perfect! Amuin natin ang isa pang Beast Tide. Sambit ni Nan Ziying. At habang sinasalakay niya ang dambuhalang halimaw na ito, ayon sa kanya, ang Xenos ay may kanilang mga nabubulok na behemoth at sa sandaling iyon, mayroon silang mga makamandag na mga butiki na magiging dahilan upang maging patas ang laban. Sa sandaling ito, matagumpay na napaamo ni Nan Ziying ang mga makamandag na mga butiki. At suma total, mayroon siyang dagdag na sampung milyong level seven na mga Steel Giant Eagles at sampung milyong level eight na mga mutated poisonous lizards. Samantala, agad na inutusan ni Nan Ziying ang mga halimaw at sinabing, mga mutated na makamandag na mga butiki, sundin na iyo ang aking utos. Huwag salakayin ang mga lungsod. Huwag saktan ang mga tao. Babantayan na iyo ang Meteor Valley, magtipon ng mga pinagmulang bato, at maghintay ng karagdagang utos. Sa kabilang banda, napansin ni Nan Ziying na patay na ang lahat ng mga kalalakihan doon. Gayunpaman, ayon sa kanya, ang mga taong iyon ay hindi tapat at duwag. Hindi rin naman daw sila makakatulong kahit na sila pa ay mga buhay. Pagkatapos nun, inimbitahan ni Nan Ziying si Chu Tian na pumunta sa mga libingan ng dinastiyang Tang. Agad namang sumang-ayon si Chu Tian. Makalipas ang ilang sandali, nagsalita si Nan Ziying at sinabing, ang imperyo ng Tang. Isang imperyo na yumanig sa mundo. Ang mga bansa ay yumukod sa harap nila, ang kanilang mga hukbo ay hindi mapigilan. Mga emperador at general ng dinastiyang Tang, buong kabab ang loob ko kayong tinatawagan. Sama-sama, itataboy natin ang mga kaaway. Sa isang iglap, si Li Yuan, ang emperador na nagtatag ng Tang Dynasty, ay tumugon sa panawagan ni Nan Ziying. Bukod dito, tumugon din si Li Shiman na ikalawang emperador ng dinastiyang Tang. Higit pa rito, sinagot din ni Wu Zetian, na Empress Regnant, ang panawagan ni Nan Ziying. Pagkatapos nun, nagsalita na naman si Nan Ziying at sinabing, sa pamamagitan ng mga espiritu ng bawat mandirigma na nagbuwis buhay sa paglilingkod sa dinastiyang Tang nitong nakalipas na tatlong daang taon. Nananawagan ako na bumangon kayo. Bagamat wala na ang Dragon City Flying General, walang kaaway ang yuyurak sa ating lupain. Trivia mga lods, ang pahayag ni Nan Ziying sa dito ay metaphorical na tumutukoy kay Wei Qing, na katumbas ng Flying General na si Li Guang.
Gayunpaman, ang orihinal na kahulugan ng Long City o Dragon City ay tumutukoy sa isang lungsod o syudad ng Xiongnu. Sa pangkalahatan ay pinaniniwalaan na ang kabisera ng Xiongnu, at dahil nakamit ni Wei Qing ang isang mahusay na tagumpay sa Long City, ito ay ginamit upang sumasagisag sa kanya. Sa puntong ito, dahil napatawag ni Nan Ziying ang sampung milyong sundalo ng dinastiyang Qin, dalawampung milyong sundalo ng dinastiyang Han, at tatlumpung milyong sundalo ng dinastiyang Tang, nagkaroon siya ng isang espesyal na kasanayan na kung tawagin ay Undead Spirits Resonance Skill. Gayunpaman, kinakailangan pa rin niyang tumawag ng pitungpung milyong undead para sa susunod na level. Samantala, sinabi ni Nan Ziying sa mga kamahalan na may sukdulang paggalang, iminungkahi niya na ang dalawang emperador at ang kanilang mga empresa ay pamunuan ang bawat isa sa isang hukbo at hatiin ang kanilang mga puwersa ng pantay-pantay sa tatlong malalaking hanay ng bundok sa hilagang kanlurang hangganan. Bilang karagdagan, hihintayin ni Nan Ziying ang kanilang pagdating sa bundok ng Tangmadao, kung saan nagtatagpo ang tatlong hanay ng bundok. Kaagad, esumang-ayon naman ang mga mandirigmang espiritong ito. Gayunpaman, sinabi sa kanila ni Nan Ziying na kung may hamarang sa kanila, subukan munang makipag-usap. Ngunit laging maging handa sa digmaan. At para sa mga magpapatuloy, inutusan sila ni Nan Ziying na patayin sila. Hanggang dito na lang sa ngayon, maraming salamat sa panunood. Sana ay nag-enjoy kayo sa panunood. Kung nais mong magkaroon ng isa pang bahagi ng recap na ito, huwag kalimutan e-like ang video na ito at huwag ding kalimutan na magkomento, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang content tulad nito. Hanggang sa susunod na mga kapana-panabik na episode, Paalam.